Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po muli ay bumalik dito sa lawa. Magpapandaw po tayo dito ng Dragon Trap o Bobo Trap. Kasama po natin sila kay Brian. Yan. Yan.
Go na. Malayo na.
Yan. Kasama po natin sila kay Brian. Yan. Dito tayo sa maraming windmill. Ito po ay ginagawa.
Ote.
Oh, wala kami O T ngayon kaya nangisda tayo. Hmm. Itong lawa pala na ito guys, sobrang linis po nito. Yan, dahil sa ilalim po nadaan ang ano nito, tubig alat. Yun. Medyo mahangin ngayon. Ito po ay tubig alat at tabang, pero more on alat po siya. Gawa nga ng parang may bukal po yan doon sa ilalim. Napasok yung tubig alat, tubig tabang naman po. Hindi masyado kasi wala pong karugtong ito na ilog. Yan. Ulan lang. <laughs> Ulan lang siguro ang nagpapadagdag dyan ng tubig tabang. Pero yung alat, grabe, mas maalat po ito. Dahil yung dagat po ay dyan mismo sa kabila na ng pader na yan. Marami pang ano dyan, malalaking bakoko, sea bream. Yan, dalawa po ito, dito at saka doon. Pero dito tayo madalas kasi dito mas maraming nahuhuli.
Dati, dati karugtong na mo lang yan.
Oo. Mag-invest ka pa ng trap lakay. Gawin mo ng sampu. <laughs> Ayan, lusong na kami ni Lakay. Pandawin na namin yung trap. Nagpudot. Oh, maligamgam. Maligamgam ang tubig guys, oh. Oh. Ganda ng tubig ngayon, oh. Wow. Ayan. Wow, sarap ng tubig, sarap maligo. Woo, sarap maligo. Pandaw ulit tayo ngayon. Samahan niyo po kami ngayon sa ating fishing adventure. Magpandaw tayo ng dragon trap.
Malalim.
Sana meron tayong mga nahuli para marami na namang
Maraming talaba.
palit dollars. <laughs> Ito po ay iniwan dito ng apat na araw na.
Ang daming ano to.
Gawa yan sa talaba.
Talaba yan?
Oo. Iniitlogan na yata nila ay inuumpisa ng tirhan.
May.
Uy, ang lalim.
Ay, malalim siya.
<laughs> Tanggal ang ano. Uh, may mga butas-butas sa ilalim, no?
Mm.
Pag ganun-ganun sa ilalim, oh. Parang bundok.
Diyan nagbabahay siguro yung mga alimasag. Meron?
Parang wala.
Wala nga ah. Ayun.
Ay, meron.
Ayun, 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 crabs. Oh, meron.
Isa.
Isa.
Bunog.
Bunog. Tsaka crabs. Mm.
Yan ang una.
Una. Ay, pagilid ko na.
Oo. Tanggalin ko lang dito.
Oo. Yan, hatakin ulit natin to.
Oh, paglalim.
Oh, ang laking bato nito ah. Wow, laki. Ah, dalawa na. Ay, meron na daw doon. So, ipagilid lang po natin itong trap. Tsaka natin salansanin dito. Yeah, ipatong muna natin yung bato. Ayan, salansan natin. Sila kay Brian doon nagtatanggal din ng mga trap pa. Sana ma marami ulit tayong nahuli.
Maraming ano, biya.
Maraming biya. Marami daw biya. Biya, biya, biya. Biyaya. Ito may huli dito oh, yun oh, blue crab oh, ang laki oh. Tsaka mga biya. Ayan. Jackpot. Balik ulit tayo. Kunin pa natin iba. Pagilid po muna namin lahat ng dragon trap para mamaya pandaw na lang lahat.
Isa. Isa, crab.
Meron?
Dalawa.
Dalawa.
Ayun, pwede.
Nasaan?
Na. Dito.
Ayun oh, meron pala oh.
Babae, lalaki.
Babae, lalaki. Mag-asawa. <laughs> Magkabit.
Magkabit.
<laughs> May nahuling magkabit na <laughs> alimango. Ay, alimasag. <laughs> Ay, sila kaya magkabit daw na alimasag. Pagilid na natin.
Walang ano ah.
Walang masyado.
Walang biyaya.
Walang biyaya. Meron yan.
Nandun na si Kello.
Yan. Mm. Ayun o, dalawa oh. Mm. Dalawa. Ganda. Ilang kayang crabs yan? Ayun, ang dami oh.
Dalawa. Tatlo.
Tatlo. Oh, ang dami pala oh. <laughs> Ayan oh. Mm.
Pwede na.
Gusto yan, jackpot na yan.
Ne.
<laughs> Makakuha ka lang ng sampung pirasong crabs, jackpot na eh.
Sampung piraso, pwede na.
Mga nasa ano na yun, oh, isang kilo mahigit.
Dalawa.
Dalawang kilo oh. Eh medyo mahal-mahal ang crabs oh. Di jackpot pa rin. Ayan oh. Wow. Hmm.
Hmm.
Hmm. Nangangasol sila.
Hello, meron pa dito. Oh, may ipit eh.
May ipit. Ayun oh, mayroon. Kinain nila yung isda. Pagilid natin dito. Nakailang ka nung nakaraan, lakay? fourteen. Ayun, naka fourteen daw sila kay nung weekdays. Ngayon pa weekends na. Araw ng Saturday. Apat na araw po ulit iniwan dito. Hmm. Maaga po kami ngayon nagpandaw. Ang oras pala natin ngayon ay alas otso na ng umaga. Ayan.
Meron.
Meron. Ayun oh, ayun oh.
Dalawa. Dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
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 Ayan pa oh.
Tatlo.
Sampo.
May sampo. Pwede na.
Pwede na. Meron pa dyan sa dulo. <laughs> Malay mo, dyan ay sampu rin. <laughs>
Oh, galamay eh. Namatay.
Meron galamay.
Namatay.
Namatay. Sayang. Ayan. Pinagilid lang natin. Hmm.
Lampas yung ano.
Sana makarami na tayo ngayon.
Maraming butas.
Pero maraming biya.
Hindi ngayon.
Konti. Oh, meron pa rin. Ayun, oh, jackpot pa rin. Oops. Hmm. Meron dyan. Ayun oh. Oh, biya. Biya naman ngang marami dito oh. Oh. Pu, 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 pu.
<laughs> Biya oh.
Biya ang marami.
Basta huli.
Basta huli biya ah.
Oh.
Dito ang marami talagang biya.
Isang uh,
Saan? Oh, dami oh. <laughs>
urong ko na naman.
Grabe, palaging huli ang jackpot ah.
Huli, jackpot ng ano, biya.
<laughs>
Iurong ko naman.
Oh.
Doon ang una kong ano, tanggalin.
Mm. Oh, sa dulo.
Oh, tapos iurong.
Iurong mo dito.
Mas mababaw dyan.
Ah. Yan.
Ay, maputik!
Ah. Maputik na dito banda. Ayan. So doon po yung una namin tatanggalan.
Para naman. Pandam na ba sila kayo?
Mm. Yan, pandawin na po namin. Tatanggalan na ng huli. Yan oh. Oh.
Putik talaga. Putik sila.
Putik sila. Ayan oh, crabs oh. Mm. Unang huli. Crabs. Blue crab. Yan. Tapos mga biya na po yung iba. Yan oh. Ganito po ang klase ng biya. Madalas naman natin binablog yan. Kasi maliliit, ibalik na po natin.
Mm.
Bigat na to.
Buhos. Mm. Mm. Mga tapas pa yung biya. Ito tilapia oh. Oops. Balik natin tilapia, maliit. Oh. Jackpot. <laughs> Two down. Tapos yung iba mga biyana. Oh. Yan oh. Oh. Biya. Balik natin yung maliliit para lumaki pa sila. O ito biya. O balik din natin itong biya. Maliit masyado. Yun. Tapos na po ang isang trap. Yan ang mga nahuli oh. Hmm. Isa pa lang. Meron pang apat. Ito po, pangalawang trap. Yan. Hmm. Ganda dito. Oh. Thank you Lord. Ito maraming crabs yan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ah, tatlo. Ang gaganda ng size oh. Jackpot na naman lakay.
Naging jackpot.
Lagpas na naman ng sampu. Mga dalawang kilo lang dito, talagang jackpot na jackpot na. Yun. Unang crabs. Mm.
Basta yung isang isang kilo, anim piraso or lima.
Oo. Oo.
Ganyan.
Kaya pala eh. Kaya pala ano na.
Alam ko na kung
Depende rin sa size, no?
oh.
Yun. Uulitin ko po yung ibang babae ay kinukuha natin. Yan. Yung mga maliliit na babae, binabalik na natin. Dito naman po ay marami. Kaya okay lang na kunin natin yung iba. At saka hindi na naman po bawal.
Hinahanap nila.
Mm. Mas mabenta pati ang babae at mas mahal. Balik natin yung maliliit. Tapos mga biya oh. Biya, ya. Balik na natin yung maliliit. Mm.
Iya.
Para lumaki pa sila. Ay, nakawala na.
Wala yung mali.
Lusot dyan, no. Yan. Mm. Ay, wala masyado dito. Pwede nang dukutin.
Yung mo lang.
<laughs> Dadalawang pirasong ano, biya.
Iya.
Doon sa dulo ang dami. Mahigit isang kilo yon. Sobrang kumpulan. Yeah. Yan. Mm. Two down. So, meron pa tayong tatlo. Yan, iwanan ulit natin yan. Para mamaya, isalansan na lang. Ilatag. Yan na yung pangalawa. Oo, di ba mas mabilis?
Yun. Ang dami oh. Ilan yan? Tatlo. Hop, baka makatakas. Mm. Ito pa. Mm. Yes, thank you Lord. <laughs> Another crab. Mm. Yan pa oh. Aba, nagpapanggap lang to na mahina. <laughs> Mm, crabs. Thank you Lord. Oh, ayan, ayan oh. Mm. Tapos yung mga biya. Ayan. Kunin natin. Mm. Thank you Lord sa mabiyayang araw na naman. Mga tilapia, balik na po natin. Maliliit pa yan. Mm. Ayan, biya lang po. Kung minsan, kinukuha rin natin yung tilapia, yung medyo maganda ang size. Mm. Yan na, yung pangalawang dulo. Magkabilaan po yung ano niyan, yung lagusan ng kinukuha na natin ng huli. Hmm. Ganda ng size oh. Wow. Yes. Masakit din makasipit to no.
Sakit.
Hmm. Pero mas masakit yung ano, alimango. Mas mapersa pati, mas malakas yan. Tapos na po yung isa. Yung pangatlo, pang-apat na. Ito na ang pang-apat. Hmm. Yung ano, panglimang matindi. Ayan na. Hmm. Ayaw pa. Ayaw ah. Nalaglag ka na. Oops. Uy, uy, sumirit siya. Nawala isang ano niya, galamay. Hmm, isang sipit. Baka na dyan. Yan, biya. Wala masyado dito sa pang-apat ah. Tapos itatali ulit yan para mamaya latag na lang ng latag.
Ah, uh, ninangat-ngat.
Ito po ay twice a week pandawin.
Dalawang beses isang linggo.
Dala oo. Twice a week. Kasi pagka araw-araw wala po masyadong huli. <laughs> O konti kaya pinapaipon lang. O iniipon. Hindi naman yan basta-basta namamatay yung crabs. Ayan o, dalawa, tatlo. Tatlo yung nandyan sa kabila. Hmm.
Ganito kalaki, limang piraso lang isang kilo.
Oh. Wow, jackpot pala. Makalimang piraso ka lang.
Hmm. Diyan po ay sa murang halaga binibenta nila kay sa kababayan natin. Kumbaga parang fifty percent lang, no, kumpara sa bayan o sa market, no. Kasi nga mga kaibigan, yan, kam yan, oh. Sige. Hmm. Dalawa agad. Hmm. Yan pa isa, oh.
Hmm, tatlo.
Hmm, tatlo. <laughs> Yan ang biya, oh.
Kinakain nila yung tilapia.
So, kinakain nga, ayun, oh. Maliliit pa. Yun, ayos na. Yung pang lima naman. Jackpot na naman lang kayo. <laughs> Lagpas ng sampu, ah.
Tapos na.
Oh. Parang mas marami ngayon. Oh. Mas marami. Itong pinakamarami. Dito lang kayo. Yan ang pinakamarami. Oh, marami na. Pero yan, ang daming biya, oh. Wow. Sarap maggata na naman, ah. <laughs> Yan, winawagwag na po. Marami ito. Unahin natin yung crabs kasi baka gumapang. Iyan na. Ito na. Ayan na ang crabs. Oops. Oops. Iyan na, oh. Crabs. Mm. Blue crab. Ito ang daming biya, oh. <laughs> Hmm. Lipat natin yung lagayan natin para mas mabilis.
Biya na ito.
Hmm. Tagbiya dito, ang dami, oh. Wow.
Hmm, puro, puro biya oh.
Woo. Jackpot. Puro biya. Oh.
Puro biya dito ah.
Mm. Ganda dito, oh. Sarap magdakot pag ganito.
Basta panghuli no.
Oh, basta panghuli. Kaya urong tayo ng urong ng <laughs> trap eh.
Bakit? Pang
Mm. Bakit kaya? <laughs> Yan, oh. May mga hipon din na maliliit, oh. Balik na natin maliliit na isda para mabilis dakutin. Ayan. Mm. Gaganda ng kulay.
ay nag ano lang.
Uy! Tumalon.
Wala.
Ayan. Tumalon yung isang biya. Ayan, nandyan sa dulo yan. Wala na. Hmm.
Tumalon bigla. <laughs> Yan, balik natin maliliit. Jackpot na naman. Sa bukto. Yan pa.
Nag ano?
Nagpalit na yung ibang crab oh.
Oh, eh, ano na naman?
Tumalon. Yan iba oh. Hmm. Dalawa. Woo. Thank you Lord.
Nagpalit ng ano yan?
Nagpalit ng balat no. Hmm. Oh. Baka tumalon na naman.
Hindi.
<laughs>
Namatay. Namatay.
Namatay to. Ayan oh. Hmm. Ito ang laki nito, ang taba oh. Hmm. May pa-order ka ba ng biya ngayon?
Na.
Balik na ulit. So ngayon po, ito na yung mga nahuli oh. Kalahating timba. Tapos yung mga trap, ibabalik na po ulit namin. Hmm. Yan, dali na natin to. Hmm. Para may latag na. Ang alat po ng tubig dito.
Sakit yung mata.
Oo. Pero believe tayo sa tilapia dito ng mga native no. Buhay na buhay. Tsaka mga biya. Biyang dagat. Oh. Ayan tubig oh. Kita pa rin. Malinaw. Itong lawa po na ito ay napakalinis po nito. Itong lawa na to. Sarap maligo. Kung sa atin to, naku, dami laging tao dito. <laughs> Uh, sarap. Ngayon po ay kami-kami lang oh. Ang tao.
Hmm.
Let's go. Mga ilang kilo lakay? Mga ilang kilo?
Mga tatlo.
Tatlong kilo? Parang apat.
Si Knupong, si Piraso, tatlo na ano.
Oo. Tatlong kilo na crabs. Libo na yun oh.
Oh.
Wow, kasama yung biya. Yung biya po ay binibenta rin. Mas mura lang siya ng presyo kumpara sa uh, crabs. Let's go. Punta na po tayo sa dorm nila Lakay.
Baka doon nag paikot, wala dyan.
Oh, baka. Mm. Mm. Ngayon po nandito na tayo sa dorm nila Lakay. Mm. Pipilian na yung mga biya.
Ang biyaya.
Kasi bibenta po yung biya. Ayan. Tapos may mga tilapia rin dyan, nahuli kanina na. Nahuli kanina sa ibang trap nila kay. Mm. Yan pa oh. Yo, jackpot.
Dapat sa biya.
Jackpot sa biya. Oh.
Eh, rice cooker mo may kaya.
Mm.
two, four, six, seven, eight,
eight, seven, eight, nine, ten. Ang dami ah. eleven, twelve, thirteen, fourteen. Ang dami. <laughs> fifteen, sixteen.
sixteen.
Wow, ang dami nang nahuli ngayon. sixteen na piraso na crabs. Nasa tatlong kilo yan, no? Kasi ang limang piraso ay isang kilo na po. Hmm. So, anim na piraso. Tapos daming biya, oh. Hmm. Jackpot. Mm. Mm. Woo, thank you, Lord. Mm.
Hmm.
Mm. Jackpot. Oh. Ito pa, oh, sa ilalim. Oh, gusto pang umalis ng crab. Mm. Mm. Kaya pala tayo hindi tayo na masyado nakapag-ulam yan kasi binebenta. Tsaka dinadala nga natin siyempre para na rin sa ating kalusugan. Kung laging crabs naman ang ating lulutuin o ulamin, baka tayo naman ay ano, <laughs> magkasakit, ma-high blood. Kaya madalas isda po ang niluluto natin. Tsaka po yan po ay mas mahal kumpara dito sa isda. Binebenta rin yan. Kuha lang tayo ng pang-ulam. Itong biya, ibebenta rin po ito. Mm. Ang ganda. Oo, oh, sarap. Ngayon po ay nasa dorm na tayo. Magluto naman tayo ng ating pang-ulam. Ayan, magprito tayo ng ating biya. Yan. Nakapagsalang na rin tayo dito ng ating kawali na may mantika. Yan. Prito na tayo. Sabayan na yan. Ngayon po luto na. Pababain lang natin yung ating mantika para hindi mamantika yung ating isda. Yan. Ngayon po, ikain na tayo. Bago tayo mag-umpisang kumain, may mag-pray po muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa amin na huli na isda, sa biyaya po ngayong araw. Basbasan niyo po yung pagkain na nasa aking harapan. Naway magbigay ito sa akin ng physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Yun. Mm. Meron tayo ditong sausawan na chili mansi. Wala muna tayong sili. Sausaw natin, magkamay po tayo yun. Mm, sarap nito. Kain po. Mm. Tapos may kamatis dito. Mm. Partner natin. Mm.
Biyaya po ay marami tayong nahuli na biya. Mm. Kain po tayo. Muli, maraming salamat po sa inyong palaging pagsama sa atin. Mm. Sa mga silent viewers natin, sa mga palagi nagko-comment, nag-like, nag-share ng ating vlog. Mm-hmm. Mm. Kain pati ulo. <laughs> May partner tayong kamatis. Sabayan niyo po ako sa ating pagkain. Mm. Meron din pala tayong kape dito. Mm. Nagkape tayo pagdating. Medyo linamig tayo. <laughs> Mm-hmm. Mm. Crispy. Ito pa. Mm. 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 Nag-crispy siya ah. Napakalasang isda po na ito. Mm. Mm-hmm.